Sino mang magkahiya sa akin at sa aking salita, ay ikakahiya rin ng Anak ng Tao pagparito niya.
Marcos eight sa talatang thirty-eight. Ito ay sapagkat ang sinumang magkakahiya sa akin at sa aking mga salita sa harapan ng lahing ito na mapangalunya at makasalanan ay ikakahiya rin ng Anak ng Tao pagdating niya sa kaluwalhatian ng kanyang Ama na kasama ng mga banal na anghel. Oo, pagparito ng Anak ng Tao ayon sa inyong narinig. Unawain ninyo, mga mahal kong kapatid, hindi sinabi na pagparoon sapagkat tutukoy na ito sa bagong daigdig na bagong langit at bagong lupa na kanyang paghaharian sa loob ng sanlibong taon. Pagparito, nangangahulugan sa kasalukuyang daigdig na ito ang tinutukoy na kanyang babalikan, kung saan sa nakaraan nang sinabi niya ang inyong mga narinig na sinumang magkahiya sa akin at sa aking salita ay ikakahiya rin ng Anak ng Tao pagparito niya. Pagparito niya ang kanyang ginamit sa halip na pagparito ko, sapagkat ang kanyang pagbabalik ay hindi pisikal niya na katauhan, kundi ang kanyang espiritu na lalakip sa isang taong bago. Isang taong bago dahil nauugnay sa bagong silang na isang sanggol na lalaki. Pahayag dose sa talatang singko. At siya'y nanganak ng isang anak na lalaki na maghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa. At ang kanyang anak ay inagaw na dinala hanggang sa Diyos at hanggang sa kanyang luklukan. Ako ba si Kristo, ang sanggol na lalaki na binabanggit na isinilang ng isang babae? Unawain ninyo, mga mahal kong kapatid, sa aklat ng Pahayag uno sa talatang uno hanggang tres. Ang sulat na ito ay tungkol sa mga bagay na inihayag ni Hesukristo na mangyayari sa lalong madaling panahon. Ibinigay ito ng Diyos kay Kristo upang maipahayag naman sa mga naglilingkod sa Diyos. Kaya inihayag ito ni Kristo sa lingkod niyang si Juan sa pamamagitan ng anghel na kanyang isinugo. Ako si Juan, At pinatotohanan ko ang lahat ng nakita ko tungkol sa inihayag ng Diyos at sa katotohanan itinuro ni Jesucristo. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit nang mangyari. Nabasa ninyo naman na umiiral na ako na inyong Kristong Panginoon. Ako nga ang may pahayag sa mga sinasabi ko sa aklat ng Apokalipsis o pahayag na pinasasabi ng aking Ama sa aking apostol na si Juan sa pamamagitan ng anghel na aking isinugo. Pahayag uno sa talatang onse. At ito ang sinabi sa akin, isulat mo kung ano ang makikita mo at ipadala agad sa pitong iglesia sa Epeso, Smyrna, Pergamum, Tiatira, Sardis, Philadelphia at Laodicea. Ang aking anghel na isinugo, aking inutusan para iparating sa pitong iglesia sa Asia at bahagi sa aking ipinahayag sa Apokalipsis ay ang ukol sa isang sanggol na lalaki. Nais kong linawin sa inyo na hindi ako ang isang sanggol na lalaki na inagaw at dinala sa luklukan ng aking ama na nasa langit. Hindi ang pisikal na sanggol ang inagaw, kundi ang espiritu lamang nito, pagkapanganak na pagkapanganak sa kanya ng kanyang ina. Oo, sinabi nga ng aking ama, ang sanggol na batang lalaki ang maghahari na may panghampas na bakal o tungkod na bakal. Ako ang tungkod na bakal, ang banal na katwiran ng ating Panginoong Diyos, na lalaki sa katawan ng isang sanggol na batang lalaki. Ang aking mismong laman ang isinangkap ng aking ama sa isang sanggol na batang lalaki. Oo, hindi katulad ng kay Adan na kinuha sa kanyang tadyang upang makalikha ng isang babae. Ang aking ama ang nag-anyo sa tiyan ng isang babae sa pamamagitan ng aking laman mismo. Ginawa ito ng aking ama para siya ay maparangalan at sa kanyang ikaluluwalhati. Paano ba inilarawan sa banal na kasulatan ang pagkapanganak sa akin ng aking ina na si Maria?
Paghambingin ninyo para maunawaan ninyo kung tama ba na iisa lang ang pinatutungkulan na ipinanganak na batang sanggol na lalaki. Inyong unawain na mababasa sa aklat ng Mateo one sa talatang twenty hanggang twenty-five. Datapuat, samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. At nangyari nga ang lahat ng ito upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa pinag-utos sa kanya ng anghel ng Panginoon, at tinanggap ang kanyang asawa. At hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalang Jesus. Ngayon, malinaw na ba sa inyo, mga mahal kong kapatid, ang kaibahan ng pagkapanganak namin at kung paano ako nakabalik sa kasalukuyang daigdig? Oo, sa kalooban at kapahintulutan ng aking Ama, ang aking espiritu ang lumaki sa espiritu ng batang sanggol na lalaki na isinilang ng isang babae na kanyang inagaw. At ang espiritu naman niya ang naroroon sa aking pisikal na katawan na nasa langit. Ang pangalan ng batang lalaki sa espiritual ay Elias Arkanghel, at ako na inyong Kristong Panginoon o Hesu Kristo ay pinag-isa ng aking Ama sa iisang katawan sa bagong katauhan ko sa pangalan na inyong Panginoong Jesus Elias Arkanghel Hesu Kristo.